Anak, sandali lang. Hindi mo ito narinig ng aksidente. Ako ito, ang iyong ama. Nagmumungkahi ng isang tahimik na paanyaya. Huminto ka muna, kahit isang minuto lang. Hindi mo kailangang magsalita ng marami. Hindi mo kailangang magkunwaring okay. Nais ko lang na mapansin mo ako. Hindi lang sa gulo, hindi lang sa takot, kundi sa araw-araw, sa tahimik, sa simpleng sandali. Ang makasama ako ay hindi pabigat. Ito ay pahinga. Hindi ito obligasyon. Ito ay hininga ng iyong kaluluwa. Anak, ako ang kailangan mo, higit pa sa iniisip mo. Ang kaaway ay bubulong na sayang lang ang oras mo. Pero ako'y nagsasabi na sa tuwing pinipili mong lumapit sa akin, ang langit ay lumuluhod para makinig at ang impyerno ay nanginginig. Hindi ako dumadating na may parusa. Ako ay dumadating na may kagalingan. Hindi ko itinuturo ang iyong kahinaan para saktan ka, kundi para hilumin. Sa aking presensya, ang puso mo ay tumitibok muli. Ang isip mong magulo ay tumatahimik. At ang layunin mo ay muling nagiging malinaw. Anak, nilikha ka para sa akin, hindi lang sa maraming tao, kundi sa mga sandaling ikaw at ako lang. Sa tahimik na panalangin, doon kita pinapalakas, doon kita kinakausap, ng may pag-ibig na walang kondisyon. Kaya halika, hindi dahil obligado ka, kundi dahil ikaw ay akin.